Ngayon ay Webes, pang-apat na araw ng kamatayan ni Sister Margot. Sana po makiramay tayo at doon siya makikita sa Manila Memorial Dasmariñas, Cavite, tayo'y magpatuloy. Ang paksa dito para sa Mateo five twenty to twenty-six ay maaaring maging the higher standard of righteousness o the importance of reconciliation and peace dahil ito ay tumatalakay sa pangangailangan ng mas mataas na antas ng kabanalan at kahalagahan ng pag-aayos ng hidwaan at pagtutuos sa mga suliranin sa pagitan ng mga tao. Sa Ebanghelyo ngayon ayon kay San Mateo chapter five verse twenty to twenty-six, makikita ang mga sumusunod na aral at puntos. Habang makikita naman natin ang mga larawan ng mga workers sa gawain ng Mendez chapter. Halika, ating pakinggan. Una, pangangailangan ng mas mataas na antas ng kabanalan, so need for a higher level of holiness. Sa talatang ito, ipinapahayag ni Jesus na dapat lampasan ng bawat isa ang antas ng kabanalan ng mga eskriba at mga Pariseo upang makapasok sa kaharian ng langit. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng tunay at buong puso na pagsunod sa kalooban ng Diyos. Pangalawa, kahalagahan ng payo, importance of advice. Sa mga sumunod na talata, binibigyang diin ni Jesus ang kahalagahan ng pagresolba ng hidwaan at pagtutuos sa mga suliranin sa pagitan ng mga tao. Binibigyang diin niya na hindi sapat ang hindi pagpatay sa literal na kahulugan, kundi pati na rin ang hindi pagturing ng masama sa iba sa puso. Ipinapakita nito na ang galit at pangungutya ay maaaring magdulot ng kahatulan at hindi kabutihan. Pangatlo, kahalagahan ng pagsasaayos ng ugnayan, importance of relationship adjustment. Mahalaga rin ang aspeto ng pagsasaayos ng ugnayan sa mga relasyon ng tao. Ipinaalala ni Jesus na bago maghain ng regalo sa Diyos, mahalaga na unahing ayusin ang anumang hidwaan o alitan sa pagitan ng mga tao. Ipinapakita nito ang halaga ng pagiging mapayapa at nagkakasundo sa kapwa. Sa kabuuan sa huli, ang mga aral at puntos ayon sa Ebanghelyo ayon kay San Mateo chapter five, verse twenty to twenty-six ay nagpapakita ng kahalagahan ng kabanalan, pagtutuos sa relasyon ng tao at pagpapahalaga sa kapayapaan at pagmamahalan sa kapwa bilang bahagi ng pagiging tunay na alagad ni Jesus. Amen.
Anumang panahon, anuman ang sitwasyon, pananampalataya sa Diyos ang sagot. Subscribe to Bro Cris Channel at Reels Bro Cris Montadraya Junior now para sa pangaral at payo mula sa Panginoon.
Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang video ang Ebanghelyo. Sa ngayon lang po nakapanood ng video ay follow nyo po si Brother Chris sa kanyang YouTube. Please subscribe at Bro Cris Channel at follow sa kanyang Reels. At like, comment, and share. Thanks for watching and listening. God bless you.